Nako, Giselle, aabot ba tayo?
Oo, tingin ko. Pero yung sa aking kunching, ha? Mukhang paglalamayan na sa kabubudda dyan, eh.
Shh! Huwag ka maingay, baka marinig ka eh.
Ay, nako, ewan ko ba naman sa'yo, ate. Dapat dyan, no, mag-retire na.
Bordadera pa nga ng nanay yan eh.
Oo nga, balita ko, sila nga gumawa ng bandila ng Pilipinas.
Eh, puro ka naman kalokohan eh.
Marian, malapit na matapos ito. Sa Lunes, matatapos na.
<laughs> Sa Lunes ho? Eh, Aling Kunching, sa Sabado ho yung kasal eh.
Oh, ikaw naman.
Oo, ayos yan. Alam mo ba, aabutin natin ang Philippines 3000. Ang ganda.
Siya nga pala, kamusta na si Marian?
Okay naman.
Tagal niyo na, no? Kailan kayo magpapakasal?
Eh, wala pa naman kami napapag-usapan, tsaka di naman ganun kadali yun eh.
Sir, gusto niyo po?
Thank you na lang, Bea.
Kung sa bagay, iba nga dyan eh. Ang tagal-tagal na nila, pero hindi sila nagkakatuluyan.
Oo nga.
Pero yung iba, wala silang kamalay-malay. Magkasama lang sila sa trabaho sabay. Diyos ko, sila ang nagkatuluyan.
Oo nga. Eh, yung iba? Hmm? <laughs>
Ha?
Hoy! Hoy, hoy!
Naku naman.
Ano ba? Tama na, tama na! Ano ba kayong dalawa? Bakit kayo nag-aaway? Hindi nyo ba alam na masama yan?
Kasi po siya, tinawag niya akong baboy eh. Eh kasi naman po siya eh, tinawag niya akong tikbalang. Eh talaga naman tikbalang ka!
Oo.
Sabi ko naman sa'yo eh. Ang away ng bata, hindi dapat nakikisali matanda.
Oo nga, mali naman ako doon. Personal yun eh.
Walang ginagawa. Ang aga-aga na nanaginip ka na. Habi riyan. Tayo! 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 Tayo!
Ikaw! Baho! Bubulok kay Kit!
Uy!
Tabi! Nandun ba?
Uy!
Tama na! Ano? Tama na! Tama na! Ano ba? Uy! Gising na!
Ito! Ito!
Ano nangyari?
Ba? Tulog ka kasi ng tulog eh.
Eh, pagod ako eh.
Nananaginip ka. Si Mr. Yu nga, nasuntok mo. Pati ako.
Nasaan si Mr. Yu?
Walang hiya ka.
Sir, yan ba uso ngayon?
Anong akala mo sa akin?
Sir, sir.
Baho na?
Sir.
Panyero! Huwag kang masyadong high blood. Masamang halimbawa yan sa iyong mga empleyado.
Ako pang masama halimbawa? Ha? Papatayin ko yung tamad na janitor mong yan, ha?
Huwag!
Palayasin mo!
Huwag! Huwag mong masyadong pag-initan si Nardo. Ang pag-usapan natin, ang iyong mga alaga. Madalas hindi magbalanse ang ating mga accounts. Dahil sa losses. May kumakana! Pinababayaan mo, wala sa ayos sa mga libro.
Mr. Luna, mukhang tinutukoy niyo yung assistant ko.
Panyero, may tinutukoy ba ako?
Wala naman.
Good, very good. <laughs> Dapat ang sekretaryo mo ang sisantihin mo.
Good morning, sir.
Good morning. Please, pakibalik lang ito doon sa CR, ha?
Aho?
Walang ginawa dito kundi mag-makeup at magpa-sexy.
No, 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 Mr. Luna, no. My secretary, Miss Kipapano, is a fine woman. She's just misunderstood. She's very conservative.
Ano ba kayo? Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo! Sandali! Ano ba? Ay, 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 Sarge!
Sino ba yan? Napakaingay ah.
Hindi ko naman maintindihan kung ba't ako hinuhuli nitong dalawang to. Eh, ako lang, alam naman ako lang nakipag-away.
Tumahimik ka nga muna.
Hindi ako may kasalanan.
Nasa loob ka ng presinto. Tahimik!
Sandali, nagsasalita.
Ano ba kaso nito?
Nanggugulo sa palengke.
Nanggugulo na.
Nanggugulo ah.
Nakipag-away pa sa mga standby yan.
Ayun na nga ho eh. Hindi ko maintindihan kung ba't hinuhuli pa ako. Sandali nga, kayo ho ba, hepe?
Hindi.
Hindi. Asan ang hepe? Siya kakausapin ko. Siya ang dapat kumausap sa akin.
Hepe, meron gustong kumausap sa inyo.
Ha? Sino si Alice?
Ito.
Eh!
Yeah!
Ikaw na naman!
Hepe?
Oo!
Kayo hepe dito?
Oo!
Eh, sandali nga muna. Gusto ko lang malaman ha, hepe, kung ba't ako hinuhuli ng mga pulis na to?
Aba, eh, dapat kang arestuhin dahil ikaw ang promotor ng gulo sa palengke!
Aba, eh hindi lang naman ako ng gulo ah. Sandali nga, bakit niyo ako aarestuhin? Eh wala naman nagrereklamo laban sa akin.
Meron magrereklamo!
Sino?
Ako! Tingnan mo ginawa mo sa akin. Ginawa mo akong tortang talong na sunog.
Eh hindi naman pwedeng ganon. Hindi patas ang laban. Alam niyo kung bakit? Kasi hepe kayo, pulis kayo, kaya hindi pwedeng ganon.
O anong gusto mong gawin ngayon? Anong reklamo mo?
Ganito ah, ganito ah. Kung meron isa, kahit isa lang, na magrereklamo laban sa akin, magpapakulong ako.
Isa-isa lang! Silence in the court! Isa-isa lang! I-entertain namin ang lahat ng mga sumbong nyo, ha?